So ayan mga kaidol, review po tayo sa ating ES100, no, Car Diagnostic Tools. Ansell po itong brand na to mga kaidol. At saka para malaman ninyo kung probit talaga to sa ating babao. Yan. Ito po yung babao natin mga kaidol, no. So ini babao mga kaidol, ma-Bajaj man, ma-TVS King, Piaggio City at saka yung ating Rusi na Karosa. Sa paglagay nito mga kaidol, syempre mga kaidol, dito natin ilagay yan. Dito mga kaidol yan. Ito po yung lagayan sa kanyang OBD. Yan mga kaidol. Meron yan lahat mga kaidol, no? Lahat mga kaidol meron yan. So, ito-try natin mga kaidol yung ating ES100. So yan mga kaidol, napakaganda tong mga kaidol, no. Any vehicle mga kaidol, ma four wheels man o yung ano mga kaidol, no, yung ating motorcycle. So any vehicle mga kaidol. So ito-try natin ito, no. Siyempre mga kaidol, sa paglagay nito, ang kailangan ninyo dapat naka on yung susian ninyo. So i-on natin yan mga kaidol, no? Yan, naka-on yan mga kaidol, at saka yung dulo mga kaidol, ito yung dulo, no. So sakar yan mga kaidol, no. Try natin yan mga kaidol, no? At saka mga kaidol, suportahan ninyo yung ating YouTube channel, no. Same lang sila. Dito yan nilagay mga kaidol, no. Yun. So sakar siya mga. So yan mga kaidol, sana makita ninyo, no. So naka ano siya mga kaidol, no. Naka-on na. So medyo talaga mga kaidol. So ayan mga kaidol, no. Ang paglagay nito mga kaidol, dapat naka-on yung susian mo. Huwag na ninyo i-start, no. At saka ilagay ninyo ito. Yan. Sa pag-scan mga kaidol, halimbawa, ito mga kaidol, yan, lumalabas yan lahat mga warning mga kaidol, no? Kasi naka-on lang, hindi naka-start, no? So ito po yung ating Ansell, no? Para maniwala mga kaidol kung gagana ba to o hindi. So i-scan natin mga kaidol. So dito yan mga kaidol, i-scan. Pwede ninyo i-set up. Kasi mga kaidol, meron siyang 9 language, no, na pipilian. Siyempre mga kaidol, English yung piliin natin mga kaidol. Scan natin mga kaidol. Yan.
Yan po yung scan niya. So, kung naka-check yan mga kaidol, nakita ninyo, ibig sabihin niya mga kaidol is wala yung fault sa ating system, no? Yan, wala siyang fault. So, goods na goods na yan mga kaidol, no? Wala siyang fault. Kapag nakalagay niya mga kaidol at saka dito nakalagay, naka-X, so ibig sabihin may fault yan. Pwede ninyo basahin yan na mga kaidol, no? Pwede ninyo basahin. Lalo na to dito mga kaidol, so warning. So, ito po yung na-scan niya, no? So, wala siyang fault. Okay lahat nyo. Yan, yung spark na, yung ignition niya, okay lahat. Yung DTC. Yung ECU niya mga kaidol, napaka-importante talaga mga kaidol. So, okay yung monitor niya, okay. Monitor na INC. So, okay siya. So, monitor din na NE. Wala siyang ano, no. Wala siyang 11. Siyempre mga kaidol, normal, normal lang yan, no? Sa ating ignition mga kaidol, naka-spark. So, ayan mga kaidol, no? So, ibig sabihin niyan mga kaidol, wala siyang fault itong babao na to. So, kung magkakaroon man siya ng fault, so madali lang ninyo i-scan, no? At saka ma-delete. So, ganyan lang mga kaidol yung ating Ansel na ES100 mga kaidol. Lahat ng mga kaidol, no, any vehicle mga kaidol, ma-Piaggio man, ma-Bajaj, ma-TVS King, Rusi Karosa, lalo na sa ating mga single motor mga kaidol. Sa single motor mga kaidol, magbili kayo ng ano lang, ng reducer nito, no. Meron kayo mabili dyan sa mga Shopee mga kaidol, reducer. So, hanggang dito lang muna yung tutorial natin mga kaidol. Sana meron kayo matutunan sa video na to, and don't forget to like my video. Maraming salamat mga kaidol at saka God bless you.